Yan, magluto po tayo guys. Ito po ang aking mga ano guys, ang aking ulam ngayon. Ito po ay carrots, luya, garlic, at onion. Ito po ang aking cauliflower. Lagyan natin ng chicken. Slice na natin guys. Ilagay natin dyan. Oh. Ganyan ko lang siya guys. Simple lang ito guys, pero healthy ang ating ulam guys, diba? Nakaluto na ba kayo ng inyong dinner, breakfast, at saka lunch? Sa ni. Yan. Sunod naman natin guys ang onion. Tapos ang ating luya. Lagyan natin ng luya guys. Ayan. Sunod ang ating garlic. Sunod ang ating chicken breast. Ihiwa-hiwain natin ng maliit guys. Hindi, katamtaman lang guys. Hindi super liit. Ganyan lang guys. Oh. Ayan. Yan, ito na guys ang ating chicken breast. Ay magluto na. Tayo ay magluto na guys ng ating ulam. Yan, igisa na natin ang ating luya. Iuna natin ang luya guys. Nasa inyo na yun kung ano ang iuna ninyo guys sa paggisa. Yan, pagkaluto ng ating ano guys, ng ating ang ating luya, ilagay na natin ang ating onion. Igisa na din natin ang ating onion. Ang bango. At isunod ko na din ang ating garlic para sabay na sila maluto.
Magluto na kayo dyan guys, para sama tayong kumain. Pag naluto na ang ating onion, garlic at saka luya, ilagay na natin ang ating manik, ang manok. Ayan. At lagyan natin ng asin para may lasa ang ating manok. Kunti lang. Kunti lang muna guys. Dali lang ng panahon guys, no? December na naman guys. Berber na guys. September na guys. Takpan natin ulit. Lagay na natin guys ang carrots. Lagay na natin ang ating mga gulay guys. Oops. Isote-sote natin guys ang ating gulay. Gulay is life. Ito ang paborito ng aking anak guys. Is gulay. Maglagay ako ng soy sauce. Lagyan natin ng soy sauce guys. Tapos black pepper. Lagyan natin ng black pepper. At para masarap dyan, lagyan natin ng oyster sauce. Yan ang paborito ni Aiten. Lagyan ng oyster sauce guys. King cube. At saka konting tubig. Yan. Takpan natin muna. Yan. Yan na siya guys. Ipano lang natin ang ating tubig, ang ating sabaw. Sarap guys. Masarap. Maglagay ako ng sugar para mag-balance ang lasa ng ating ano guys. Ang ating Pang-balance yan guys ang sugar. Kunti man lang ilagay ko. Hindi matamis yan. Tikman natin guys. Ang sarap. Yan po, ito ay luto na po yan. Gusto ng aking asawa at anak ay may medyo masabaw-sabaw. Kung gusto nyo guys maglapot ang inyong sabaw, lagyan nyo ng cornstarch. Pero okay na yan ang sa akin yan guys. Kasi gusto yan ng aking anak at asawa. Patay ko na guys. Tara, kain po tayo ng dinner.